Yan mga kainsan, gagawa po kami ni ako po at papatulong lang ako po kay Nabunso at kay Bombay. Toy.
Gagawa ng ano? Bonfire.
Circle po, circle.
Bonfire.
Bali ang gagawin natin mga kainsan, ipapakita ko sa inyo ganito.
Bonfire.
Nakita ko lang ito sa Pinterest. Yan, dito po ang bonfire. Graba, tapos ay may bilog.
Bonfire. Bonfire.
Yan, gawa ng ito pong areang ito. Eh, ganito lang po ito, berdeng-berde lang po yan. At ito pong areang ito, ito lang po ang camping site area. Kubo. Kubo-kubo po yan dyan. Pag ganyan. Ito, latagan lang yan ng mga ano, ng mga, ang tawag na rin. Yung mga nagkakamping. Ere po may mga kubo-kubo din eh. Utoy, yung ano,
Bonfire. Oh.
bonfire. Tapos ang paikot po nito, ang magiging paikot po nito, bilog po ito ay bilog.
Ito mo hindi. Ito naabutin.
Ang paikot na rin ay kahoy. Kahoy na malatubig na ganun ganon. Tapos ay may duyan, din po duyan, dalawa. Ayun ito.
Ari, sukatan. Kung saan ang abot.
Ari ito, ito.
Oh.
Diyan ka. Ano yung area?
Sama din eh.
Ari ito. Ari ang hahabol natin.
Sige yan. Walang mas malapit yan ay. Yan. Sige lang, sagad mo yan.
Bunso, yung utoy, kung ang ating iyong linawan utoy. Halabas pala.
Labas.
Kuha bunso. Hahalabasin po ni Kuya Bombay ito eh.
Para
Para ayun.
ayos.
Ito may ikot hawak eh.
Sige ito. Ang ilalim graba na para hindi maputik.
Oo, graba.
Para hindi magputik. Yan patik. Para mas malinaw.
Ah, utoy, patik.
Okay, pas para sa timing ay ayaw masisira.
Hindi kaya maliit.
Sige ito eh.
Sige, sige.
Yan, ito may kahoy yan. Layo, layo naman sa ano, sabon.
Sabagay malayo sa apoy ano ito eh.
Wala nakaligaw-ligaw yan. Yan. Yung. Bumumba na.
Bomba!
Sige.
Hindi ba nato susuto eh.
Hindi. Yan na nga. Batak-batak, batak-batak, nalandok. <laughs> Yan. Yan. Yan na nga. Batak-batak, nalandok. Yan.
Tosa na.
<laughs> Sakto na.
Eh, ang malaki din pala.
Malaki yan. Gawa ng kita sa ano, ay, camera. Hindi tol.
Hindi sa camera ba? Titising mo ito yung niyog kung magandang bunutin yung niyog.
Alin ba yun?
Ay, pwede baka malimutan yung pinaka-pinagbilugan.
Ano mabisita, mabisita.
Ah.
<laughs>
Wala.
Ye, Mina.
Hindi, ari ito eh. Ari. Ari po ang pinakang ano.
Alin ba?
Dito po magsisilab. Mga kaisa mag-iihaw ng ano. Yung bang malambot. Yung parang kama, ano to yun? Mushroom.
Ayaw ano?
Ah, marshmallow.
Mas malong.
Na may hotdog. Dini po, dini. Yan, utoy. Dini ang ano, utoy. Dini nakaupo. Ay, tama-tama pala, no?
Oo. Tama-tama. Tamang-tama yung may tama.
Nakaganoon. Nakagayon.
Kaganat ay.
Nakagayon din eh.
Iya.
Gayon doon.
Sige. Konti na, may tanda na.
Matatandaan ko pala rin utoy ng kahoy, ano.
Tandaan mo, pasakan mo.
Oo, pasaan ko kuya.
Sakto na yan. Walang kaligaw-ligaw yan.
Yari.
Ari utoy, mapapalaban ako din.
Ah, wala, malambot yan.
Eh?
Tagal na kuya, malambot yan.
Oh, malambot na utol.
<laughs> Oo, yan, babaritahin mo lang ng mga maghapon.
Aba. <laughs>
Bakit? Malambot pala.
At ito pala yung mga ano ko ang lupa.
Papantay mo kuya.
Papantay ko.
Hmm.
Papakatalas pala na rin utoy.
Ha?
Ang ganda na parang pawatan mo.
Bakit?
Ang tamo. Anong talas?
Maganda lang.
Huwag ka lang malululod. At
Ay, ano nga?
Yari ka. Nangayan kuya.
eh.
Hmm.
Rigor, rigor, rigor. Ano yun?
<laughs> Nasaan si Erico?
Trending yan.
Eh.
TikTok.
TikTok.
Batang Alabang.
Yan boy, isa.
Hindi batang Quiapo.
Ano to yan? Kapandalag utoy.
Hmm.
Oo, ang laki niya.
Uy, sino yun?
<laughs> Si Rigor.
Ayun yan.
Yun yun.
Yan, boy.
Hindi ka late ay.
Yari na pala ano dun.
Nauga na ah. <laughs> Hindi yari na yan.
Hahakutan ko ng buhangin po ari ng graba.
Graba.
Yari ari sa akin hanggang hapon.
Yari yan. Yeah.
Yari po ari hanggang hapon mga kainsan.
Para lang namamaya basta dito.
Tapos ay bukas, magpapawarso kami ng kahoy-kahoy ni tatay.
Para
Goods.
madali na yan.
Tayo-tayo po. Ay ganun.
<laughs> Hindi mo pinagpasaan ay.
Hindi.
Ay yan.
Ah, mga kainsan, dumating po si Kautol.
Ah, magandang umaga po. Ah. Ay, yari, pang ilalim pala ito yun.
Ay yan, minibus dito ay.
Dito ko na ba ito kapapinyak sa linang?
Oh, putol kamay mo.
Ah, maganda pag di utol, bibinyagan na natin na rin tabi.
Ito, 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 ito.
Ah, di gagawa tayo utoy ng lamesa.
Yan.
Oo ah. Dami dito, dami sa dyan ah.
Yan.
Yan.
Kuya, oh.
Kailangan na hindi utoy na ulan. Ay, paglurok ay.
Ayos din, may yan ah. May hole dyan ah.
Ako ng ano, doon kami sa dalag.
Tanga, mamaya, mamaya. Putol din, eh, yung kabay niyan, galing dyan. Yan, dyan.
Kadami.
Nilako namin sa Lucena yung ano ah.
Yari, ubos.
Aba, 20 minutos.
Ah, agawan.
Tatambay sana kami kahapon sa inyong subdivision.
Eh. Nandun kami ah.
Mga di ma...
Ay, nasa linang ka pa.
Ay, oo.
Nasa lang ka pa, kuya.
Nasa nang pa pala ako.
Eh.
Yari pala utol, ari.
Yari ito.
<laughs> Yung ganun eh.
<laughs>
Yari. Eh, ito lo, yun oh.
Hindi na yun.
Hindi marami.
Ang hirap din pala magdukal ng ganito. Ano mabuhay?
Aba.
Hindi mo basta.
Aba, hindi talagang ano.
Palalo yung buhay.
Lalang buhay ito. Eh. Wala lang buhay.
Kaya 1,000 isang puno ito. Oh,
Dalawa ngayon.
Dalawa.
pag iuup, 2,000 na ba?
Oo, dalawa na.
Dalawa na.
Ah, dalawa na pala.
Iba na ngayon.
Iba na ngayon. Gawa ng 2024 na ngayon ay.
Mahal na.
Aba. Kaya naman din.
Mahal na ngayon.
Mahal na.
Ang hirap din pala kapag.
Mahal na ngayon.
Kaya daw nito yung mga lima maghapon.
Ngari.
Mm.
Oo.
Aba.
Yan, yun. Sunod-sunod na yun.
Baliktad ang ano mo dyan, witmak ko yan.
Matibay ang ano? Matalas?
Matalas kuya ang gamit nun, mga itak ba?
Matalas ang ano?
Sikmura.
Hindi yung ganda rin.
Dati ako'y namamaupa kay Mao G na ganari. Napala ko na ospital ay ganari, sa ganari ko tumama. Oh.
Talunod.
Ako'y wari kay 12 anyos.
Pagka ganun ano.
Tahi.
First year high school.
Tahi.
Ah, pag ganun ko'y
Luminsad.
Oo, hindi nakahaan.
Lampas.
napala ko. Ang ganito, anim ang tahi, din eh.
Napasarap ang ano kuya, napasarap ang pagkapala.
Wala.
Pag ganun ko'y kami po, ay, yari.
Pak. Nga nga.
Ay, sabi ko, pasensya po. Ay.
Ang ganda na, kanina ba yan?
Ari, ari, ari.
<laughs>
Hirap pa rin. Wala na.
Lalim. Ang hirap din pala ng ganun. Ba?
Ang alin?
Yung bungo na ganun. Talas dapat ano.
Ba, hindi basta-basta.
Kailangan matalo.
Sorry boy, ay hindi tayo mga ganito ito.
Oo.
Yun.
Yun ang pinakang kita, may bayabas.
Ito yung presyo, baka madali yung ating patik.
Hindi ari.
Diyari na, no? Lalagyan ko na lang ng bato.
Mamaya ah. Pag kami tatlong hakot ay kulang pa.
Sila yan ah. Naghakot ako kanina.
Yari na ako ito.
Ha?
Kanina doon, naghakot.
Naghukay ba sila kanina? Konti.
Hindi.
Papunta pa lang.
Punta pa lang.
May tumawag daw sa kanila.
Pera daw. 3,000 din daw eh.
Saan yun?
Dap, kahapon daw yun. Pirmahan sila.
Umuwi na ba?
Oo.
Yung dalawa.
Oo.
Kaya wala kanina.
Kaya pala wala. Kanina dyan ay kumuha sa ako. Tsaka
Ayun yung mga
Wala.
pala.
sako ah. Karga ko ah.
Eh, may kinarga mo kanina.
Adi, insurance na o paano?
3,000.
Ay.
Mga isan, yung dalawa po ay magluluto ng tanghalian. Pantay na.
Pwede.
Salamat ito sa inyong dalawa.
Ano to?
Pantay na rin.
Ano ito lang ka? Pantay na. Nasa na? Nasulis par.
Ayun yung ano, wala mga
Papantay na pala.
pantay.
Parang hindi pa.
Pantay na utol. Lulutuin mo. Ginataan.
Tinuto.
Tinuto. Ang sarap na rin mga kainsan. Tinutong may suso. Ano ito yung mangustan?
Oo, ito lang rin.
Nakadali pa. Ito, alin mo kalamansi.
Mapigado na.
Tayo sa tinuto.
Ito.
Sarap.
Ay, sarap niyan.
Para tayo
Gana.
Talo.
tumaba lalo.
Payat na ako ngayon. Payat na pag <laughs> hindi nakain. Ano ka tinaba ko? Ah, pinat ko ito.
Sige tol.
Malahati.
Sige.
Ano tol?
Pantay na pantay na eh.
Ano tol?
Lalo kapag yan eh, ano, nalagyan ng bato.
Pantay na mga kainsan, napantay din. Yo, gara utol. Babatuhan na lang po, hahakot po tayo ng bato. Sa mga magbabato. Mga kainsan. Diyan, sa ano?
Yes.
Ayos na rin mga kaisan, mamaya uli. Nagbabayabayawak na. Nagbabayabayawak na ang gulong.
Nagsimula sa mahirap, kapalaran ay hinanap. Patuloy na nangarap, ang lahat ay nagsisikap. Magkasamang aangat tayong lahat sapagkat tayo'y isang buong pamilya. Hinubog sa gabay ng aming magulang na huwaran, di matutumbasan ng anumang halaga at kayamanan ang Mga natutunan. Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan. Halika na mga kainsan, tayo ay walang iwanan sa pangarap at kinabukasan hanggang sa makamtan. Ang tangi kong sandata ay ating pagmamahalan, pagtutulungan at solidong samahan. Hindi nagkakainggitan, pataas ay nagtatakan, pagkat tayo'y isang pamilya. Nasa Panginoon ang tunay na pagpapala. Ika'y magtiwala, manalig ka at magkaroon ng lubos na mga biyaya. Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan. Halika na mga kainsan, tayo ay walang iwanan sa pangarap at kinabukasan hanggang sa makamtan. Hinubog sa gabay ng aming magulang na huwaran, nasa Panginoon ang tunay na pagpapala. Ika'y magtiwala. Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan. Halika na mga kainsan, tayo ay walang iwanan sa pangarap at kinabukasan hanggang sa makamtan. Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan.
Utol nadali din. Ah, ah. Ay ang kasunod nito utol ay ano na. Graba ng tunay yung binibili. Yan bilog po. Oh. Utol. Graba na at yun ang nasa Pinterest ay.
Sa aso.
Ah, yari na oh.
Utol, yari na. Yari na po ang isang project hanggang tanghali. Kakain naman po. Ay ano mga kaisan. Pwede na ito magbanding-banding tayo dyan. Tayong unang babanding dito ay.
Ay, oo.
Ito lang gamit ah.
Oo, dyan nga.
Ang gagawin po namin mga kainsan, pagsasabay, pagpunta po namin ng Tamlong ay ano ay sabay-sabay na po. Paglalagari lahat, duyan, tsaka yung mga upuan dito. Nakalista na po ang mga kukuhanin doon.
Yari na.
So, yan na yan.
Kakaya mo, utol.
Tapos ay ito po ang pinakang sentro. Dito ang pinakang ang tawag doon.
Utol.
Yung firewall, yung ang tawag doon.
Tuwid. Hindi pa par.
Yung basta mga kaisan, yun na yun. Yan, ari. Yan, ganyan lang mga kaisan, yari na utay-utay nga ay. Pantay na po yan. Oh. Di utay-utay po ay nayayari.
Yan na ito ano.
Oo, utay-utay.
Ah, kakain na naman.
Kung ang naandun utoy na bato ay square-square na pinagpatong-patong. Bali magdi-DIY ako nun. Gusto ko masunod talaga yun sa Pinterest ay.
Ah.
Yung ganun mga design, gusto ko talaga makuha siya eh. Oo, gusto ko makuha. Ito utol yun. Utol, hawakan mo nga. Gusto ko makuha siya eh. Kung ano yung nasa picture, gusto ko ma-anuhan natin yun. Yan. Yan. Ito ang pinakang binilugan niya. Tapos ay upuan. Bench na kahoy. Yari na.
Lusot na ano.
Oh.
Tapos na ano. Yun na lang palang kulang. Upuan at saka yung ano dyan.
Oh, ari sentro. Ari palatandaan.
Yung sentro.
Huwag bubunutin na rin ito eh. Sentro yan.
Pinanggit na.
Oh, sukat na yan eh. Ah, mga kaisan. Kakain naman po kami. Mamaya-maya po pipilpilin ko po ari. Yari. Buti ko kahit ano.
Ha?
An, kakain utoy.
Nakakain po.
Utol, kakain na kayo, dali. Mga kaisan, kakain po. Ang ulam po namin ay ano, laing ginataan, tinuto, luto po ni tatay.
Tinuto.
Utol, may sili ba dyan? Ah, pagkakahusay na rin ano, mga lutong probinsya, mas gusto ko pa yung ganito ay, sarap.
Kahit hilaw.
No. Ginawan yan.
Ah, dali po. Ah, si Utol binakuha ang sili.
Nakuha.
Oo.
Yan ang husay.
Ano pala?
Kakain po. Ah, nasaan po sila, hiwalay po kami. Utol, may sili. Pengi.
Hmm? Saan?
Para nakagayak na lahat. Yun, nakagayak na utol.
Ang dami.
Arindaan mamaya titiranin ko.
Ang daming kahoy dun.
Sa tatay.
Yung mga tigas.
Marami pala ang tayo.
Tatay, pagkadami palang tiga sa tamlong.
Ang dami.
Tala.
Nakuha na pagkatabas ah.
Ah, pagkakadami. Huwag tatay, pag may humingi eh, huwag. Sabi may gagamitin. Ah, pagkadami.
Matay, yung dami oh. Kakain po.
Siya tatay, pwede maghila nun tatay.
Sige, Udong ah.
Kausapin mo si Kuya Udong, papahila natin.
Kambal baka.
Yung may lusong. Kinuha na eh.
Maagi. Ang sarap.
May haligi pa akong isa eh. Binili ko, yung binili ko. Kay lan 500 yung nasa unahan ni Kabis Friend, atin yun.
Ano ba?
Natin pa.
Ayun nga pala.
Hakutin nga natin ito mamaya. Utol.
Ang dami oh.
Oh, isa lang yun.
Ano?
Ha? Pagkakain utol.
Dito.
Kaya ba yun? Ah.
Kaya tayo yun. Kami ni Bombay lang nag-ano na yun utol.
Nagbaba. Pagkabigat.
Pagkabig at purong malatubig yun. Eh, galing sa lumang yung dati eh, galing sa lumang pinagbahayan.
Lawit ay. Paano pagkabigat ko is?
Yan ang ganda nun.
Ang laki.
Kay Kuya Orhe.
Parang lubog. Nilubog yata yung pagkabigat ay. Sinsin ay. Nilubog binata sa tubig pagkabigat.
Ang galing yun.
Kaya hindi na ilampas. May patay dun sa may ano.
Ayun.
May patay nun kuya ah. Sige pa.
Kay ano?
Dito sa may si ano.
Si ate.
Si ate.